So, hi guys! So, sa video ito, walang halong kalokohan o kahit anong kaokrayan. Gusto ko lang maging totoo at ipakita sa inyo kung anong nararamdaman ng aking puso. So, sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang aking naging journey on how to teach a students na tumatak sa aking puso. So, ito yung mga araw na hanggang ngayon ay naiisip at naaalala ko. So, ito yung mga moments na nagtuturo ako sa unahan bilang isang student teacher. Student teacher na maraming pangarap. Maraming pangarap para sa sarili, para sa pamilya, at para sa mga estudyanteng aking tinuturuan. Hindi ko lubos maisip na mapupunta ako sa sitwasyong ito. Hindi ko lubos maisip na magkakaroon ako ng ambag sa bawat batang ituturuan ko. Kaya para sa mga estudyante ko, maraming salamat at naging parte kayo ng aking buhay. Maraming realisasyon ang tumatak sa aking puso at isipan. At isa kayo sa mga lahat ng rason ng ito kaya't nandito ako ngayon. Bilang estudyante na guro, nais kong iparating sa inyo na maraming salamat at hindi hindi ko makakalimutan lahat ng memories, lahat ng togetherness ng ating nabuo. Kaya sa lahat ng aking mga naging estudyante, sa lahat ng aking nakasama sa faculty at sa inyong lahat, lalong-lalo na kayong mga bata, binigyan niyo ako ng oportunidad para mas mapalawak pa ang aking mundo. Hindi lang ang aking mundo, kundi ang aking buong pagkatao. Kaya nandito ako ngayon upang ibahagi sa lahat ng manonood o sa inyo man na ito ay isang hakbang lamang sa akin upang mapagtagumpayan ko ang aking pangarap, upang mapagtagumpayan ko ang aking minimithi sa buhay. At hindi ko matatapos ang lahat ng ito without my students. Kaya isang malaking bahagi ang pagkaroon ng estudyanteng katulad nyo. Kaya sa aking grade nine at grade ten students, maraming salamat sa inyo. At sa I'm hoping na kahit magsipagtapos kayong lahat, um, kahit maghiwalay-hiwalay man tayo, hindi tayo magkita ng ilang taon, ilang buwan, o kahit kailan pa man, naway bitbitin niyo lahat ng aral na aking ibinahagi sa lahat. Namiss ko lahat meron tayo. Mula laboratory hanggang sa pang-araw-araw nating discussion. At naway marami kayong natutunan higit sa aral ng discussion, sa lesson at higit sa mga binibigay kong aral sa inyo na matututunan nyo at maa-adapt nyo pa sa inyong buhay. At nawa lahat ng aking mga isinare sa inyo na mga alituntunin at mga magagandang kaasalan ay inyong maipamahagi at higit ay mai-apply nyo sa inyong mga sarili. Naalala ko pa noon, ng mga nasa ganyang edad lang din ako sa inyo, isang musmos at walang kaalam-alam sa buhay. At higit nagkaroon ako ng lakas ng loob at nagkaroon ako ng determinasyon at pagmamahal sa aking sarili Nang ako'y magkaroon ng isang guro, nang ako'y magkaroon ng maraming kaibigan at makakasama sa buhay. Sana hindi nyo kalimutan ng may isang Ma'am Jasmine na lagi nandito sa inyo upang gumabay, magmahal at patuloy kayong tulungan para maabot ang inyong mga pangarap. Muli, maraming salamat sa aking mga estudyante galing sa Laboratory High School from grade nine and my grade ten student. Again, thank you sa lahat ng tinulong nyo at thank you sa lahat ng presensyang binigay nyo sa akin. Hindi hindi ko malilimutan ang lahat ng memoryang meron tayo. Maraming salamat at dito na lang muli.